Malalaman ko yung swerte ng isang tao sa pamamagitan ng palad. Eh, patingin na ng palad.
Ay.
Darating yung taong magmamahal sa'yo.
Ay, sana.
Malapit lang yun sa ano, yung taong magmamahal sa'yo.
Hmm.
Eh, ikaw daw, alam mo ba kung paano ma mabasa mo ba yung palad ko?
Yung akin pa. Parang nakikita ko sa palad mo yung may taong para sa'yo, yung darating na yung deserve kang mahalin, yung deserve mo din mahalin, yun. Wala nang hahanapin pang iba sa'yo, Kalingap Tata. Parang nasa iyo na po lahat.
Kaya ikaw, nakikita ko sa'yo yung future na matupad yung ano, pangarap mo. Sipag lang at saka.
Para
Andito lang ako para sa'yo, ano, uh, princess. Hindi kita iiwan.
Ay! <laughs> Ako rin naman po, laging nandito para sa'yo.
Ano man ang... So, tinadhana talaga ng Panginoon, no? Yung, ang Panginoon talaga ay ano, yung kumbaga, gumagawa ng paraan para matagpuan kita.
Siya yung gumagawa ng paraan para magtagpo. Mm. <laughs>
Welcome to my channel, Don Pulubi Vlog.
Pero bago yan, kakantahan ko muna siya. Minamasdan kita, iba pangarap ko, ikaw ay akin. Mapupulang labi at matingkad mong ngiti. Huwag ka lang titingin sa akin at baka matunaw ang puso kong sabi. Sana'y mapansin mo rin ang lihim ko.
Tinamaan yata talaga ang aking puso na dati akala ko'y mani. Sana ay madama mo rin ang lihim kong pagtingin.
Ay, nakaka-touch naman.
Oh. Ayan, bulaklak para sa'yo, princess.
Thank you po. Ganda ng boses niyo pala.
Ay, salamat. Ano, nagustuhan mo ba yung bulaklak?
Opo, ang ganda po.
Ayan, alam kong paborito mo yan, princess.
Mm, thank you po.
Tatlong rosas yan, oh. Ang bait mo talaga, ano? Wala na akong hahanapin pa sa'yo.
Ay.
Nasa iyo na lahat yung kabaitan na hinahanap ko, eh.
Ay, thank you po.
Nabango, no?
Mabango po talaga pa.
Oh, wow.
Bagong kuha ata to eh.
Kasing bango mo.
Ay,
Kaya yung napili kong bulaklak para sa'yo. Kasi alam kong paboritong paborito mo yan, eh.
<clears throat> thank you po. Talaga ay para sa'yo, kuya. Ipagluluto po kita Kalingap Tata. Mm.
Wow! <laughs> Grabe.
Ayun na po pala yung mga ingredients. Mm, naka-prepare na po.
Naka-prepare na, oh. Naka-ready na, oh. Grabe. Ang swerte naman ng maging partner mo sa buhay, future mo. Kasi hindi magugutom yung ano mo, eh. Magiging <laughs> asawa mo.
<laughs> Laging busog.
Laging busog, eh. Paano pag tayo nagkatuluyan, mawala na yung diet ko?
Mawawala po talaga yan.
Kasi nagda-diet ako, eh. Paano pag yung diet ko, eh, pinagluto mo ako ng masarap, mawala yung diet ko.
<laughs> Babalik sa dati. Oh. Ano? <laughs> Wala na maganda. Ay, yung usok.
Eh, grabe, pinaghanda mo na talaga dyan, ah.
Sa apoy na.
May lakas ng apoy.
Lakas nga po eh. Masaktan pati po kayo. Hindi mabuksan. Hindi na po, muna.
Pero mahapdi talaga. Uh, mahapdi.
Tingin daw po.
<laughs> Ganun ba? Oo nga, malayo, malayo.
Hindi na po.
Oo, malayo sa bituka.
Ngayon naman po. Sige, ako na naman po. Wait lang.
Ayan, pinagpawisan ka na. Pinagpawisan ka na, oh.
Ang us-
Pwede punasan ko yung ano, pawis mo?
Mapuwisan po. Okay na po to. Nalagay po natin yung ano.
Ano?
Next week.
Ah.
Mm, okay lang po kayo. <laughs> Basang-basa na. Oh, no! Ganyan po tuloy. Basang-basa na. <laughs> Hala.
Salamat, ha.
Kamay po. Basang-basa na tuloy. <laughs>
<laughs> Grabe yung usok.
Grabe usok. Naiyak na ako ah.
Tatakpan na.
Opo. Takipan mo na muna po.
Um, tin, dito muna tayo sa duyan.
Opo. Duyan-duyan.
Duyan.
<laughs>
Dito muna tayo. Habang hinihintay natin yung ano. Upo ka.
Napagod po ata.
Pagod, pagod ako eh.
Pinawisan masyado.
Pinawisan ako.
<laughs>
Sabi, ang galing mo talaga magluto, ano? Anong ilang taon ka na, ano, ano?
Siyempre kayo rin po. <laughs> Ano nga po, wala dala pa.
Rosas, oh.
Bango po kasi.
Grabe, diba mo? Ganun, ganun kita ka-special.
Mm. May effort.
Special ka. May effort, diba?
I
Hindi ko po to sa bayan, ang init.
Sana all.
Pinuntahan talaga namin ni, ni bro, ng cameraman ko. Kahit malayo.
Thank you po din sa cameraman. Oh.
Mm-hmm. Pinuntahan talaga namin para mabili itong bulaklak para sa'yo.
Ang ganda po pati roses.
Mm, ganda. Siyempre kasing ganda mo.
Ay, thank you po. <laughs> Eh, kinilig sa charot.
Namumulaklak sa ganda. <laughs> Biglang na-vibrate ang duyan ko na ganyan, no? Kinilig yung duyan.
<laughs> Kinilig pa din duyan.
<laughs> Hindi na-vibrate yung ganyan, kinilig.
<laughs> Sana all.
Pambira naman. <laughs> Ate si Hana kinilig, oh.
Kinikilig na din, oh.
Mm. So, ayan. Mga ilang minutes bang ano yan? Ilang minuto ba bago maluto yan? Malapit na.
Malapit na po yung pag ano na po yung malambot na po yung nilagay nating sayote. Gutom ko na po.
Oo, kanina pa nga eh.
<laughs> Ay, konting hintay na lang po at matitikman na rin nyo yan. Ay, ay pasensya na po.
Tinitiis ko lang yung gutom ko eh.
<laughs> Ganun talaga. Pero ah, maluluto na rin po yan.
Ganun talaga, kailangan, kailangan magtiis, ano?
Maghintay, opo.
Maghintay at magtiis.
Oo.
Mm.
Kasi pag natikman, sulit naman yung ano mo.
Sulit naman yung pagpunta namin dito.
Opo. <laughs> Busog.
Hmm.
<laughs> Nawala po yung diet. Oh, charot.
Hmm, sigurado mawala na diet ko ngayon, ano?
Mawawala po talaga.
Grabe talaga.
Sa ngayon, wala muna pong diet. Oh, pakabusog. <laughs>
<laughs> Magbubusogin ako ng pagmamahal mo ngayon muna.
Ah.
<laughs>
<laughs> Di ba?
Sana all.
So ayan, luto na.
Na po. Ano ba itong Wala tama kayo.
Sabi, sabaw.
Ang bango.
Bango.
Yan, ang bango po.
Oh, sabi.
<laughs> Green na green yung sabaw, may ano, kulay.
Kasing bango ng ano.
Ano po, tara po, kakain po tayo dun sa ano po.
Sige, kaya na tayo. Ayan. Ako na, magdala.
Okay po, oh, ma mainit po.
Mainit.
Baka masaktan na naman ulit. Oh. Ay, wait.
Huwag lang ako masaktan sa'yo.
Ay. <laughs> Sana all.
<laughs>
Ayun.
Ayan.
Yan.
Ayun. Grabe. Ayan.
Ito po, Kalingap Tata, para sa'yo. Pagsasandok na po kita.
Sige.
Yan. Oops.
Tapos, subuan mo ako.
Ito po, ting tikman po, ano, <laughs> ito po, Kalingap Tata, tikman mo po itong hita ng manok.
Uy, hita.
Kung malambot na po. Ah.
Grabe, alam mo talaga na paborito ko itong hita. Oh. Sino, sino sabi sa'yo na paborito ko ang hita?
<laughs> Ewan ko po.
Baka Arjun na, sinabi mo naman kay Princess Arjun na, na paborito kong hita.
Hala. Ito ang hita. Yan, tikman mo po kung malambot na. Mainit po yan. Feel na feel yung sarap ah.
Ang sarap! At ang lambot!
<laughs>
Kasing lambot ng puso mo.
Ay!
Ang sarap talaga.
Sana all.
Siyempre, may halong pagmamahal yan, yung pagluto niyan.
Wow, grabe. Hmm, ano talaga. Grabe.
Ang init po niyan.
Kahit mainit, ang sarap.
Siyempre talaga, pag bago luto, mas masarap yan.
Pero mas masarap yung nagluluto.
Ay! <laughs> Hirit sana.
Ngiti. Yan! Oh, kain na na! Oh, gutom na ako. Salamat, Princess, ha.
Sige po, para po yan sa inyo.
Salamat at ngayon alam at ngayon alam ko na rin yung technique mo sa pagluluto.
Yan po yung sa inyo. Totoo po yan Kalingap Tata, oh.
Hindi.